Hindi, yun pala.
Ganyan.
Oo, oo, sobrang distinct.
Ano, distinct yung tawa ko daw.
Basta, oo, basta pag happy siya, happy ako.
At nagre-reflect naman sa'yo yun.
Ah.
Nakita namin ngayon.
Ganito na ako, no- hindi ba ako ganito na?
Hindi ah, hindi ganyan ah. Talaga.
<laughs>
Si Charlie naman. Charlie, ah.
Si Carlo, very loving, very maalaga siya talaga. Oh, siguro yun yung pinaka, ako pinakahinangaan ko talaga sa kanya, yung pag may gusto siya, gagawin niya talaga eh. Kasi yun yung medyo hindi ako. Yung parang ako, natatakot ako eh. Natatakot ako mag-risk, ang dami ko pag-iisipan muna bago gawin. Pero siya, pag may sinabi siyang gusto niya, talagang gagawin niya lahat ng steps agad para magawa yun.
At kung may gusto siya.
Noong una, medyo kinabahan ako. <laughs> Hindi talaga.
Bakit?
Hindi kasi parang first time naman na taga-showbiz din. And yung mga ganong bagay. So parang natakot ako sa mga tao sa paligid din, ganyan, kung sino yung mga makakakita din sa amin. So medyo kinabahan ako at first. Pero kasi before naman, magkaibigan na rin kami ni Carlo, nagkasama kami sa Soldier's Heart. So parang yun yung pinangkapitan ko na hindi, kaibigan ko to noon, yung, yung ganun.
Eh, at least, di ba, umamin na rin si Carlo na magjowa sila ni Charlie.
Oo.
Kasi kahit naman hindi umamin, obvious naman talaga magjowa, di ba?
Ang pag-amin niya sa presko ng Viva One, yung kung
Ah.
Oo.
kailan ka sumuko ba, paano ba, basta yung serye nila, doon siya unang umamin si Carlo.
Oh, at least, di ba? Kasi, oo.
Kaya mukha sila in love na in love, ha? Oo, tuwan- parang masayang masaya si
Oo.
Parang feeling ko magtatagal yan.
Charlie. Oh.
Yun.
Magtatagal.
Eh, ilan sabi ni Rona?
<laughs> Is two, two years lang daw.
Ilang months? Ilang years?
At least kaya kasi ako magtatagal.
<laughs>
Tapos sabi nga ni Del, eh, ba't ikaw, Rodel, hindi ikaw nagtanong, ikaw hindi ka nagsabi ng taon. Sabi kay Rodel Tolentino, pinapaano mo si Rodel, ilang taon?
Yeah.
Ikaw hindi ka nagsabi ng taon, sabi.
Pero ang wish ko sana magtagal sila, di ba?
Magtagal, ah.
Oo, syempre hinahangad naman natin magtagal yung bawat relasyon sa
Pero kita
Oo.
showbiz, di ba?
naman natin na sobrang in love sila, di ba?
O, kahit na mas matanda si Carlo kay Charlie, di
Parang,
Oo.
ba? Parang magdala.
Dapat si Carlo magdala sa relasyon kasi siya may edad eh, di
oo, correct.
Oo,
ba?
At kinabahan daw siya para siguro feel niya, wow, Carlo Aquino to, niligawan ako.
oo.
Parang gano'n, di ba?
Hindi, tsaka sobrang in love feeling ko si Charlie sa kanya para tanggapin mo na may anak na, di ba?
So, niligawan siya.
Oo.
Oo, oo.
Kasi parang ano yun, plus points yun na talagang sobrang love niya si Carlo.
Correct.
Di ba? Kasi at that time na, na, na nachichismis pa sila, hindi pa sila umaamin, may problema kasi si Carlo.
Hindi naman yung...
At saka si
Oo.
Eh baka, baka, pero hindi naman kasal si Trina tsaka si Carlo eh, di ba?
Trina. So hindi niya iniwan, di ba? Kumbaga.
Pero
Oo, hindi
So,
ang point dyan, para maging fair naman tayo kay Carlo, hindi naman yung salawahan or something.
mag-partner. Ang point is, oo, oo, oo.
oo, hindi masalawahan.
Parang ang ano ko sa kanya friendship, ano, uh, after ng isang relasyon, nababalita natin, may bagong karela- karelasyon.
Meron, oo. Kumbaga, hindi naman, hindi naman
Nagkataon lang.
Oo.
sinabay. So, hindi salawahan.
Oo, yun ang... Na- hindi, oo.
Alam mo na, Rona. Joke!
<laughs> Ayan.
Kasi hindi pinagsabay yung two-timer. After makipag-break, kagaya, wala na sila ni Trina bago pumasok sa eksena si Charlie, di ba?
Mm.
Wala na sila ni Angelica bago pumasok sa eksena si Trina.
Correct, oo.
At saka yung Angelica, wala naman silang inamin eh.
Parang gano'n. Actually, wala.
Parang,
Parang nagpapapol lang si Carlo that time.
parang paasa effect, di ba?
Ah, yun.
Yun ang
Oo.
Paasa, correct, oo, oo,
ano, oo.
Correct, correct.
tama.
Tsaka yung, yung taga-Viva pre na ano, yung pinag-aral ni Carlo na, na parang naka-live-in niya, dati nagnegosyo pa sila, mga burger-burger.
Ganon. Oo, oh, oh, may, meron silang taktakan nun.
Christine Nieto ba yon?
Oh, at nakita mo sa S M, spotted sila daw nanonood ng si. Merong taktakan si Carlo.
Oo.
Oo.
Sabi, Carlo, ba't di ka pa mag-asawa? Sabi niya, eh, ikaw, ikaw kaya go.
Nasa abroad na to ngayon, di ba?
O, nasa abroad na naghiwalay.
Oo, nasa abroad na.
Yun ang parang di man.
Tama ba? Christine Nieto ba pangalan?
O yun, Christine Nieto, na
Oo.
O yun.
parang sabi, live-in na yata, nag-live-in yata before, di ba?
Yes, oo.
Oo, parang, oo.
Before, yes, oo.
Parang nag-live-in, parang ganon.
Parang di...
At saka si Carlo, lalaki kausap yan. Ha? Dati tinanong ko siya eh. Carlo, sino may kasalanan sa inyo?
Ah.
Sabi niya, ako.
Oh, at least, tun- tunay siya, di ba?
Oo. Inamin naman niya pag may kasalanan siya eh.
Eh
Oo.
Correct.
yung kaya kanila ni Trina, hindi pa natanong, o nga kung sino.
Ah, hindi natin alam eh. Oo, kasi may mga chismis akong nababalitaan,
Mm.
About, the, about kung kani-kanina man, di ba?
basta. Oo, oo, pero parang ano, oo, yun ang importante.
Oo. Pero ang maganda, okay na sila para kay Mithi, para
At para sa anak
Para
sa anak nilang si
nila, oo.
si Mithi, correct.
Mithi, 'di ba? After ng kanyang Miss Saigon show sa Copenhagen, Denmark,